Hi guys, magluto tayo ng sarsyadong GG. Ayan, at naglagay na tayo ng mantika sa ating kawali. Ilagay na natin ang ating bawang. At imikos-mikos natin hanggang sa mag-brown bago natin isunod yung ating sibuyas. Ayan na ang ating sibuyas, nakaready na. Ayan. Ayan, at nakalagay ng ating sibuyas. Ayan guys, at isunod naman natin ang ating kamatis. Ayan, imikos-mikos muna natin ng mabuti para maluto o madurog yung ating kamatis. Mikos-mikos. Ayan, at luto na nga yung ating sibuyas. Pwede na natin ilagay yung ating binating itlog. Ayan. Ayan, lagay na natin ang ating itlog. Ayan. At ating lagyan ng pangpasarap, yung magic pangpasarap. Ayan, konti lang. At lagyan natin ng konting asin. Ayan, mikos-mikos para magpantay yung ating panlasa. At ayan na nga, ilagay na natin yung ating isdang GG. Ayan, ating piniritong isda. Ayan, ito ay GG. Ayan, hintayin lang natin na kumulo. Ayan, at eksakto na rin siguro yung kanyang sabaw. Ayan, at luto na nga yung ating sarsyadong GG. Ayan. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.